Hello guys. Andito ako sa work ngayon. Na-arrange ko yung mga platuhan dito guys sa kusina. Naglaro si tatay ng golf, tapos si madam naman doon siya sa store ngayon. So ayan guys, magsasamantala ako habang wala yung mga <laughs> o habang wala sila, <laughs> di ba? O ayan yung kusina namin guys. Tingnan mo yung mga design, ayan o. Oh. Mga design, mga personalized na design yan ni tatay. Si Tatay Kano. Ayan. Ito guys, mga ano to. Tawag kasi nito, tiles. Mga tiles ito, pinasadya talaga yan ni tatay. Pinagawa niya. Ayan. So, ito, sa kusina diyan guys. Dito kung saan ako nagluluto. Yan, siguro pag nag, ano ako ng video, makikita ninyo yung aking background. Ayan. Cowboys, NFL. Yan. Sa laba, ano yan ha? Sa may kalan. Yan o. Yan, yung platuhan. Tapos, ayan yung sa taas guys. Ayun o. <laughs> Pinasadya talaga ni Kano yan. Ano yan, mga fiberglass. To. Fiberglass yan guys. Pina-sticker niya ganyan, pinaanuhan niya ng ganyan, pina-print. Ayan. Mga koleksyon niya kasi na number one solid fans siya ng Dallas Cowboys. At saka naging ano din yata siya dati, naging tawag kasi noon, coach ba? Coach ba yung tawag doon? Hindi ko alam, basta naging part siya. So ngayon guys, labas tayo sa likod. Papakita ko sa inyo yung aming tanim na papaya guys. Ang lalaki ng bunga. Magsamantala lang ako mag-video. Pakita ko lang sa inyo guys yung aking work. Ayan. Yan, sumikat na si Haring Araw. Oh. At least matutuyo yung mga sinampay ko. Ayan. Oh. Ayan, nakasalang pa ako sa maingay. Maingay sa kabilang bahay guys kasi ginagawa. May mga nagsasander. So, dito tayo ngayon sa likod. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayan, yung tanim kong papaya guys. Lakasan ko na lang yung boses ko kasi maingay sa kabilang bahay. Ginagawa kasi yung kabilang bahay guys. Ito yung papaya ko. Oh, di ba? Papaya namin yan. Pipitasin namin yan guys pag hinog na. Ayan. Oh, di ba guys? So, yan. So, ayan, nakita nyo na guys yung aking papaya. Ayun yung mga sinampay ko. Ayan, ang dami oh. Dami kong sinampay. Ngayon, balik na ako sa, yan yung mga halaman namin.
Ay, ito guys, may isang papaya pa kami oh. Ay, ang dami naming ano dito guys. Papayang oh. Yung mga ano lang to guys, eh, mga buto na tinatapon ko. Ayan oh, tumubo na sila. Tapos may isa nang malaki dito. Ayan oh. <laughs> Yung doon, tinapon ko lang din yun na buto. Tapos tumubo, lumaki, namunga. Diba? O at least may inaantay kaming ano, bunga. Itong isang puno ng ano guys, namatay. O sayang. Hindi ko alam bakit namatay ito eh. Hindi na siguro ito mabubuhay. Oh. Ayan siya oh. Ay, meron pa naman siyang ano. Ah, putulin lang siguro. Yan, yung isang papaya namin guys. Ayan. So, okay lang. So, okay lang kasi meron naman bunga yung isa doon. Ayan guys. O, naitur ko na kayo sa aking work ha. Ito ang work ni Inday pag nasa trabaho. Ay, ito ang buhay ni Inday pag nasa work. Siyempre, alam niyo naman mga guys, yung trabaho nating mga Inday. Tapos, ayan o. Itong kalamansi, ang liit-liit na puno to guys. Dati, ang dami-daming bunga nito ngayon. Parang hindi niya yata season na mamunga. May natitira pa siya oh. <laughs> Pag ano kasi dito kami namimitas ni Madam. Pag kailangan namin ng kalamansi, pag hindi siya nakabili, yun, pipitas siya dito. Ayan oh. Tapos meron pang isa sa baba na hinog na. Tapos guys, ayan oh, sili. Oh, ang daming bunga. Di ba? Oh, di ba mahal ang sili ngayon? So ayan, may tanim kami, at least di na kami bibili. Minsan nag-uuwi ako, namimitas ako dyan pag kailangan din namin ng sili. Ito pa yung isang puno ng sili guys. Oh, ang dami rin bunga. Namimitas din ako dyan. <laughs> Mga ano lang yan guys, mga buto-buto na tinatapon. Tapos ayan, namumunga nga. Maganda. Maganda kasi may bakanteng ano ba, lupa. Tapos ito namang halaman na ito guys, tingnan nyo, ang daming bulaklak oh. Ang dami niyang bulaklak oh. Yan. Yan ang buhay ni Inday pag nasa work. Ayan. Thank you guys for watching. Ayan, balik na ako sa loob. Silipin ko yung alaga ko. Kasi ano pa yung pasok niya eh, 10 o'clock pa. Na, nag-aalmusal na siya. Nagluto ko na ng almusal.
Dito na tayo guys sa loob. Balik ako dito sa kusina. <laughs> Yan. So thank you so much guys. Thank you for supporting me. Natutuwa ako kasi gumaganda ang performance ko dito sa aking channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel guys, pa-subscribe na kayo. Like and share, comment. Mag-comment lang kayo sa aking mga videos guys, ay sigurado namang babalikan ko kayo. Pupuntahan ko rin ang inyong mga bahay-bahay. So maraming salamat. Thank you so much. Thank you everyone. God bless.